Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang quotation na i-share ko ngayon ay galing kay Seneca at babasahin ko, no? Uh, sabi ni Seneca, "Fortune doesn't have the long reach we suppose. She can only lay siege to those who hold her tight. So let's step back from her as much as possible." So si Seneca, pinag-iingat tayo sa sa masyadong panggigigil sa sa hinaharap, no? Uh, parang bastos pakinggan, pero ang ibig sabihin nito ay yung masyadong masyado tayong uh, aligaga o balisa uh, sa kinabukasan o sa uh, sa future, no? Uh, yun, future na lang yung sabihin ko para mas madaling maunawaan, no? Uh, kasi parang tayo ay ano, we are born and raised to uh, prepare for the future. Yun ang pinapaniwala sa atin, no? Uh, pero uh, life is not about the future, no? Life is is what happens in the present, no? That's life, no? Ang buhay ay kung ano yung kasalukuyan. Dahil ang hinaharap ay hindi pa nabubuhay. Ang nakaraan ay hindi nabuhay. Ang ang nabubuhay ay yung kasalukuyan. So, ang isipan natin ay dapat uh, doon din nabubuhay, no? Hindi doon sa sa uh, sa wala pa, sa hindi pa nabubuhay. Uh, ang problema kapag ka tayo ay masyadong ano, masyadong obsessed sa sa future, nagiging ano tayo, nagiging impatient tayo. Uh, nagiging sensitive din tayo. Uh, nandyan yung ano, nandyan yung nakakaramdam tayo ng agony at uh, nakakara, na, nagagalit tayo dahil uh, lalo na kapag ka nangyayari yung mga bagay na hindi natin expected, no? So, most likely, ano, no, mag, magpe-fail talaga tayo kapag ka may blueprint tayo sa kinabukasan, no? So, okay lang siguro na ano, no, na na maging future oriented kung hindi masyadong ano, no, hindi masyadong detalyado yung gusto nating mangyari sa future at very open tayo sa iba't ibang possibility pa, no? So, posible yun.
Or, pwede namang may blueprint ka pero uh, dapat alam mo kung ano yung mga eksakto at tamang uh, uh, kaparaanan o koneksyon papunta doon sa blueprint na yon. Then, wag mo nang masyadong ano, wag mo nang masyadong tinitignan. Kasi baka mamaya eh hindi mo na makita yung kaparaanan. So, tignan mo lang ng ano no, ng ng isang tingin. Walang pinag-iba yan sa ano no, sa paglalakad, no. Hindi pwedeng ano no, hindi pwedeng palaging sa malayo lang tayo naglalakad, no. Minsan dapat tumitingin tayo sa inaapakan natin dahil pwede tayong matalisod, di ba? So kaya ano, kaya hinahangaan ko yung mga mga sundalong nakikipaglaban, no, sa sa gera, no. Especially nung ano no, nung World War Two, di ba? Yung trench uh, warfare, no. Uh, doon uh, u- ang mga sundalo may mayroong silang ina-anticipate na future, no. <clears throat> At dalawa. Iniisip nila na yung ginagawa nila ay para sa ikapapanalo nila at pag nanalo sila, pagkatapos ng gera, babalik sila sa pamilya nila. Or, hindi na nila makikita yung pamilya nila. So ngayon, dahil dalawa yung future na yon, napagod silang isipin yung dalawa na yon, kaya hindi na nila masyadong iniisip yung future na yon at nag-focus sila doon sa pakikipaglaban. Kaya hindi nila namamalayan na tumatagal pala ng ilang taon yung pakikipaglaban nila ron sa trench. Uh, at sila mismo, yung mga survivor, ang nagkikwento ng mga horrible experiences nila, nila ron na nalampasan nila na siguro kung kung hin, hindi sila uh, uh, hindi naging ganun ang mindset nila, malamang ay nasira na rin ang ulo nila dahil sa agony. Pero naging very effective sila sa laban dahil ang umiral, umiral sa kanila ay yung tapang. At yung tapang na harapin ang anumang ano no, anumang uh, pangyayari o mangyayari, ang ano no, ang nag uh, tumutulak sila sa kanila para magpatuloy sa kung anumang ginagawa nilang pakikipaglaban. At sana bilang Stoic, maging <coughs> tulad tayo ng mga sundalong palaban. <coughs> Palaban, ibig sabihin, anuman ang hinaharap, haharapin mo.
Maging ito man ay kagustuhan mo o hindi. Mananatili kang sundalo lumalaban dahil yun para sa'yo ang kinukonsider mong future, ang magpatuloy sa kasalukuyang laban. <clears throat> Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.